Magandang araw mga mag-aaral! Welcome back sa ating channel na kung saan tinatalakay natin ang mga aralin sa Florante at Laura. Pinaliliwanag ang bawat saknong at tinatalakay din ang bawat buod nito. Sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang mga saknong three hundred fifteen hanggang three hundred forty-six na pinamagatang Ang Pagtataksil ni Adolfo. Tara! Simulan na natin! Sa gayong katulin ng aming paglakad, naiinip ako't ang nasa'y lumipad. Abat nang matanaw ang muog ng syudad, kumutob sa aking puso'y lalong hirap. Dito sa saknong three hundred fifteen, nagmarcha sila papuntang Albania. Gusto ni Florante sanang lumipad na parang ibon. Nung makita niya ang muog o forts ng syudad, bumilis ang kabog ng kanyang dibdib. Para bang nagkaroon ng kutob si Florante, masamang hinala na may nangyaring masama doon sa Albania. Kaya pala gayoy ang nawawagayway, sakutay hindi na bandilang binyagan, kundi medya luna. Reyno'y nasa lakay ni Alading Salot ng Pasuking Bayan. Dito sa saknong three hundred sixteen, sinasabing imbes na bandera ng Kristiyano ang nakita ni Florante, bandila ng Persia ang nakita niya. Sa Tagalog ay medya luna o sa Ingles ay crescent moon. Ang ibig sabihin pala'y sinakop na ni Aladin ang syudad. Ang akay na hukbo'y kusang pinahimpil sa paa ng isang bundok na mabangin. Di kaginsa-ginsay natanaw namin, pulutong ng morong, lakad ay mahinhin. Dito sa saknong three hundred seventeen, pinahinto ni Florante ang kanyang hukbo dun sa paa ng isang bundok. May nakita silang mga Moro nagmamarcha. Kumbaga, para silang nagmamanman sa paligid ng Albania. At hindi nga sila nagkamali. May mga Moro sa paligid ng nasabing bundok.
Isang binibini ang gapos na taglay, na sa ramdam namin tangkang pupugutan. Ang puso ko'y lalong naipit ng lumbay, sa gunitang baka si Laura kong buhay. Dito sa saknong three hundred eighteen, sinasabing may kasama silang babaeng nakatali ang kamay. Yung mga Moro, may kasamang babaeng nakatali ang kamay. Siguro papunta sila sa lugar kung saan papatayin o pupugutan ng ulo ang nasabing babae. Kaya di napigil ang akay ng loob at ang mga Moro'y bigla kong linusob. Palad ng tumakbo at hindi natapos sa aking pamuksang kalis na may puot. Dito sa saknong three hundred nineteen, sinasabing sa galit, biglang nilusob ni Florante ang mga Morong malapit sa babae. At ang bilang resulta, nagtakbuhan ang mga Moro. Nang wala na akong pagbuntungan ng galit, sa di makakibong gapos ay lumapit. Ang takip sa mukhay ng aking ialis. Aba, kot si Laura, may alam pang sakin. Dito sa saknong three hundred twenty, sinasabing inalis ni Florante ang takip sa mukha ng babae at nakumpirma niya na si Laura nga ang nakagapos na ito. Pupugutan dahil sa hindi pagtanggap sa sintang mahalay ng emir sa syudad. Nang mag-asal hayop ang morong pangahas, tinampal sa muka ng himalang dilag. Dito sa saknong three hundred twenty-one, pupugutan sana si Laura dahil nung nilapitan siya ng bastos na emir ng mga Persyano, sinampal ni Laura ito. Pinatawan si Laura ng parusang kamatayan dahil sa kanyang pagsampal kay emir. Aking dali-daling kinalag sa kamay ang lubid na walang awa at pitagan. Mga daliri ko'y naaalal, naalang-alang, madampi sa balat na kagalang-galang. Dito sa saknong three hundred twenty-two, inalis ni Florante ang mga tali na nakapulupot sa mga kamay ni Laura. Iningatan ni Florante na huwag niyang mahawakan ang balat ni Laura. Ganito niya nirerespeto ang dalaga.
Dito nakatanggap ng lunas na titig ang nagdaralit ang puso sa pag-ibig. Araw ng ligayang una kong pandinig ng sintang Florante sa kay Laurang bibig. Dito sa saknong three hundred twenty-three, saka nakita ni Florante yung tingin ni Laura sa kanya. Isang tingin na naghilom sa naghihirap na puso ni Florante. Narinig pa, narinig pa ni Florante mula kay Laura ang mga salitang, Florante, mahal ko. Kasi tandaan natin ah, nung nagpahayag si Florante dati kay Laura na mahal niya ito, nung nagtapat siya kay Laura na mahal niya ito, walang sinabi si Laura. Kumbaga, hindi pa siya sinasagot ni Laura. Kaya itong parte na ito ng saknong, ito yung parang opisyal na nagsasabing pareha sila na nararamdaman ni Laura nang nararamdaman din ni Florante na pagmamahal. Doon niya lang nakumpirma. Kumbaga, nagpapakita lang si Laura ng pag-aalaga, pagkakaroon ng concern, parang ganon. Pero yung kumpirmasyon ng salitang mahal din niya si Florante, ito lang yon. Ito lang yung sakto na nag-, nagkumpirma na mahal din niya, mahal din ni Laura si Florante. Nang aking matantong nasa bilangguan, ang bunying monarka't ang ama kong hirang, nag-utos sa hukbot aming sinalakay hanggang di nabawi ang Albanyang bayan. Dito sa saknong three hundred twenty-four, nalaman ni Florante mula kay Laura na binihag ng mga Moro si Haring Linceo, ang ama ni Laura, at si Duque Briseo, siya naman ang ama ni Florante. Iniutos ni Florante na lusubin ng hukbo ang Albania at bawiin ito mula sa mga Persyano. Pagpasok na namin sa loob ng reyno, bilanggo ay siyang una kong tinungo. Hinango ang harit ang duking ama ko, sa kaginoohay isa si Adolfo. Dito sa saknong three hundred twenty-five, pagkapasok sa kaharian ng Albania, dumiretso daw si Florante sa bilangguan at pinalaya niya ang hari at ang duke na ama ni Florante. At dahil maginoo o gentleman si Florante, pinalaya niya rin si Adolfo.
Labis ang ligayang kinamtan ng hari at ng natimawang kamahalang pili. Si Adolfo lamang ang nagdalamhati sa kapurihan kong tinamo ang sanhi. Dito sa saknong three hundred twenty-six, masaya ang lahat, maliban lang kay Adolfo. Naiinggit kasi si Adolfo sa dami ng puri na natanggap ni Florante. Pangimbulo niya'y lalo nang nag-alab nang ako'y tawaging tanggulan ng syudad at ipinagdiwang ng haring mataas sa Palasyo Real ng lubos na, nag-, lubos na galak. Dito sa saknong three hundred twenty-seven, nainsulto si Adolfo nung tinawag si Florante na tagapagtanggol ng syudad at nagdiwang o nag-celebrate ang bu-, ang hari at ang buong palasyo dahil tuwang-tuwa ito kay Florante. Saka nahalatang ako'y minamahal ng pinag-uusig niyang karikitan. Ang Konde Adolfo'y nagpapakamatay dahil sa korona't kay Laura'y makasal. Dito sa saknong three hundred twenty-eight, gustong pakasalan ni Adolfo si Laura dahil gustong-gusto ni Adolfo na, maka-, na makuha ang korona ng kaharian ng Albania. Nahalata ni Adolfo na mahal pala ni Laura si Florante. At dahil dito, syempre, nainggit lalo si Adolfo. Ibig sabihin, hindi niya talaga mahal si Laura ni Adolfo. Gusto niya lang makasal kay Laura dahil gusto niyang maging hari. Gusto niyang sumunod na hari. Lumago ang binhing mula sa Atenas. Ipinunlang nasang ako'y ipahamak. Kay Adolfo'y walang bagay na masaklap para ng buhay kong hindi nautas. Dito sa saknong three hundred twenty-one, nag-isip na ng maitim na balak si Adolfo laban kay Florante. Alam ni Florante na gagawin ni Adolfo ang lahat, kahit ang pagpatay sa kanya. Ganyan kasama ang budhi ni Adolfo, matupad niya lang ang kanyang mga pagnanasang hindi tama, mga maiitim na plano. Ganyan kaitim ang budhi ni Adolfo.
Di nag-ilang buwan ang sarenong tuwa at pasasalamat sa pang pagkatimawa. Dumating ang isang hukbong maninira na taga-Turkiyang masakin na lubha. Dito sa saknong three hundred thirty, hindi nagtagal, huminto ang pagdiriwang at pasasalamat para sa kalayaan. May sumalakay na naman na hukbong mula sa Turkiya o Turkey. Dito ang panganib at pag-iiyakan ng bagong nahugot sa dalitang bayan. Lalo na si Laura't ang kapang, kapangambahan ang ako ay saming palad sa patayan. Dito sa saknong three hundred thirty-one, nag-iyakan ng maraming tao. Natakot si Laura dahil nag-aalala siya na baka mapatay si Florante sa bagong giyera na ito. Sapagkat general akong iniatas ng hari sa hukbong sa Moro'y lalabas, nag-uli ang loob ng bayang nasindak. Puso ni Adolfo'y parang nakamandag. Dito sa saknong three hundred thirty-two, sinasabing iniatas ng hari na si Florante ang magiging general laban sa mga Moro. Tumibay ang loob ng taong bayan. Ngunit hindi natuwa ang inggiterong si Adolfo. Linoob ng langit na aking nasupil ang hukbo ng bantog na si Miramolin. Siyang mulang araw na ikinalagim sa Reynong Albania ng Turkong masakim. Dito sa saknong three hundred thirty-three, hinayaan ng langit na manalo si Florante laban kay Miramolin, isang morong matagal nang kinatatakutan ng Albania. Bukod dito'y madlang digma ng kaaway ang sunod-sunod kong pinagtagumpayan. Ano pat sa aking kalis na matapang, labimpitong hari ang nangagsigalang. Dito sa saknong three hundred thirty-four, may dumating na marami pang ibang digmaan at nananalo palagi si Florante. Labing pito na hari ang gumalang kay Florante o ang nakuha ni Florante ang respeto ng labing pitong hari na ito. Isang araw akong bagong nagbiktorya sa Etolyang syudad na kusang binaka. Tumanggap ng sulat ng aking monarka, mahigpit na biling umuwi sa Albania. Dito sa saknong three hundred thirty-five, isang araw kagagaling lang ni Florante mula sa isang digmaan sa Etolia, Aetolia is a mountain re-, uh, mountainous region of Greece na nakatanggap siya ng liham mula kay Haring Linceo. May kautosang bumalik na siya sa Albania. At ang pinahinala sa dala kong hukbo, ipagkatiwalang iwan kay Menandro. Noon di natungulak sa Etoliang Reyno, pagsunod sa Harit Albania ay tinungo. Dito sa saknong three hundred thirty-six, inilipat ni Florante kay Menandro ang pamamahala ng kanyang hukbo sa Etolia. Dali-daling umalis si Florante mula sa Etolia, biglang pagsunod sa utos ng hari ng o bilang pagsunod sa utos ng hari ng Albania. Dumating ako'y gabing kadiliman, pumasok sa reynong walang agam-agam. Pagdakay nanubkob, laking kaliluhan, na may tatlumpung libong sandatahan. Dito sa saknong three hundred thirty-seven, madilim nung pumasok si Florante sa Albania. Wala siyang iniisip na sama. Payapa ang kalooban niya. Kaya laking gulat na lang niya nung makita niya na pinaliligiran siya ng tatlumpung libo na mga sundalo. Di binigyang daan akin pang mabunot ang sakbat na kalis at ma- makapamuok. Buong katawan ko'y binidbid ng gapos, piniit sa karsel na katakot-takot. Dito sa saknong three hundred thirty-eight, hindi man lang nagka-, nagkaroon ng pagkakataon si Florante na ilabas ang kanyang kalis o ang kanyang sandata o ang kanyang espada at lumaban o manlaban. Agad siyang ginapusan o tinali at inilagay sa isang bilangguan. Sabihin ang aking pamamanghat lumbay, lalo nang matantong monarka'y pinatay ng Konde Adolfo at kusang idinamay ang ama kong irog na mapang, mapagpalayaw. Dito sa saknong three hundred thirty-nine, nagulat at nalungkot si Florante nung malaman niya na si Konde Adolfo ang pumatay kay Haring Linceo at kay Duque Briseo na ama ni Florante. Ang nasa Yumamat haring mapatanyag, at uhaw sa aking dugo ang dumakag, sa puso ng konde sa gawang magsukab o napakarawal ng Albanyang syudad. Dito sa saknong three hundred forty, sinasabing uhaw sa kasikatan si Adolfo. Gusto rin niya ng kayamanan at lalo din niyang gustong mamatay si Florante. Pumasok ang lahat ng ito sa puso ni Conde Adolfo, kaya nagawa niyang magsukab o magtaksil. Napakarawal, napadawal, napakasama ng nangyayari sa Albania. Mahigit kang aba sa mapagpunuan ng hangal na puno at masamang asal, sapagkat ang haring may hangad sa yaman ay maariing hampas ng langit sa bayan. Dito sa saknong three hundred forty-one, kausap ni Florante dito ang Albania. Lalo pang naging kaawa-awa ang Albania sa ilalim ng isang lider na hangal at masama. Ang haring mahilig sa yaman ay parang parusa ng langit sa bayan. Ako'y lalong abat dinaya ng ibig, may kahirapan pang para nang marinig na ang prinsesa ko'y nangakong mahigpit pakasal sa Conde Adolfo Balawis. Dito sa saknong three hundred forty-two, sinasabi ni rin ni Florante na lalo pa siyang minalas dahil na, nalinlang o naloko siya ng pag-ibig. Narinig kasi ni Florante na nangako na si Laura na magpapakasal doon sa Balawis o Taksil na mapagkunwaring Conde Adolfo. Ito ang nagkalat ng lasong masidhi sa ugat ng aking pusong mapighati at pinagnasaang buhay ko'y madali sa pinanggalingang walang masauli. Dito sa saknong three hundred forty-three, sinasabing dahil sa nalaman ito ni Florante, lalong kumalat ang sama ng loob sa kanyang buong katauhan. Gusto na niyang mamatay. Gusto na niyang bumalik sa umpisa. Yung umpisa na wala siya. Gusto niyang bumalik sa araw bago siya ipinanganak. Sa pagkabilanggong labing walong araw, naiinip ako ng di pagkamatay. Gabi ng hanguit ipa, ipinagtuluyan sa gubat na ito, kusang ipinugal. Dito sa saknong three hundred forty-four, labing walong araw siyang nasa bilangguan. Naiinip na si Florante at hindi pa siya namamatay. Gabi nung kinuha siya sa kulungan, dinala sa gubat at ipinugal o itinali doon sa puno.
Tandaan, kinukwentuhan ni Florante si Aladdin. Lahat ng nangyayari na ito ay kwentuhan ni Aladdin at ni Florante sa loob ng kagubatan nung nailigtas na siya ni Aladdin mula sa pagkakagapos sa puno. Bilang makalawang maligid ni Pebo ang sandaigdigan sa pagkakagapos ko, nang inaakalang nasa ibang mundo, imulat ang matay nasa kandungan mo. Dito sa Saknong three hundred forty-five, dalawang araw inikot ni Pebo, Phoebus, God of the Sun, ang mundo mula nung itinali si Florante sa puno. Akala ni Florante nasa ibang mundo na siya. Ngunit nang idilat niya ang kanyang mga mata, ayun, siya ay nasa kandungan ni Aladdin. Ito ang buhay kong silo-silong sakit at hindi pa tanto ang huling sasapit. Mahabang salita ay dito napatid, ang gerero naman ang siyang nagsulit. Dito sa Saknong three hundred forty-six, sinabi ni Florante na ayon ang naging buhay niya sa nasilo-silo o parang nakataling lubid na dobleng paikot ng sakit. At hanggang sa puntong iyon, hindi pa rin alam ni Florante kung paano magwawakas ang lahat. Dito nagtapos ang mahabang kwento ni Florante at si Aladdin naman ang naghandang magsimula ng tungkol sa kanyang sarili. Buod ng aralin. Pagkalipas ng limang buwan sa Cortona ay nagpilit ng makabalik sa kaharian ng Albania si Florante. Labis na ang kanyang pananabik kay Laura kaya't halos liparin niya ang daan pabalik. Subalit malayo pa'y natanaw na nila ang nakataas sa bandilang Media Luna. Nakakita sila ng pulutong ng mga sundalong Moro na may dalang babaeng nakagapos. Naisip ni Florante na baka si Laura ang babae at hindi nga siya nagkamali. Si Laura ay hinatulang mapugutan ng ulo dahil hindi niya tinanggap ang panliligaw ni Emir na isa sa mga pinunong Moro at nang magpumilit ay sinampal siya ng dalaga. Iniligtas ni na Florante si Laura. Muli ring nabawi ni Florante ang kaharian ng Albania at napalaya sa pagkakakulong sina Haring Linceo, Duque Briseo at maging si Adolfo. Binabati kita dahil natapos na natin basahin ang mga saknong three hundred fifteen hanggang three hundred forty-six na pinamagatang Pagtataksil ni Adolfo. Maraming salamat sa muli mong panonood at pakikinig sa ating aralin. Inaasahan kong magtutuloy-tuloy ka sa iyong pag-aaral kahit ikaw ay nasa tahanan lamang.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Huwag mong kalimutan na mag-like at i-share mo na rin para makatulong din ito sa ibang mag-aaral. May gusto ka bang ikomento tungkol sa ating tinalakay? O baka may request kang video lesson? I-comment mo lang yan sa ibaba. Don't forget na mag-subscribe sa ating channel and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. Hanggang sa muli, ako po si Ginang Cruz, ang inyong guro sa Filipino, Baitang Walo. Paalam!